Tadang! Merry Christmas everyone! So ayan, nakikita nyo, ito lang yung handa ko sa Christmas. Dahil sa New Year daw, doon na lang kami lalabas, kakain kami, at may nag-invite sa amin. Mas bongga daw, mas maraming handa. So ito, ngayong Pasko, ang aming Noche Buena ito, naggawa ako ng macaroni salad, ayan. Tapos, ito, sopas. Ayan, niluluto ko na. So, ayan, si Kabayan. Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ayan, tinulungan niyang maggayat-gayat. Ayan, <laughs> mapansahog. Tapos, ito na yun, guys. Ayan, ayan, kumulo na. Ayan, lalagay ko na yung macaroni. So, ayan. Sopas, bagay na bagay kasi sobrang lamig dito. Kaya masarap maghigop ng sabaw. Ayan yung pansahog. <laughs> Yung carrots. Ayan. Ito yung ano, gulay naman na repolyo. O, di ba? Perfect na. Pwede na. Ayan. So, ilalagay ko lang to guys ha. Wait. Tadang! Ayan na guys. Naihalo ko na lahat. Ang dami oh, umapaw. <laughs> Ang daming sahog. O, di ba? Perfect na. Malapit na. Itong gulay na lang. Luto na siya. So, sa inyo dyan, Merry Merry Christmas! Kainan na! Tadang! Ayan na guys! Kumakain na kami ng sopas. Bagay na bagay sa taglamig din. Ayan si Kabayan. Super higop na siya. <laughs> Ayan. So, let's eat! Merry Christmas sa inyo ulit! Ayan, kami nandito. Kahit malungkot, hindi kasama kayo. Okay lang, no? Masasabi mo. <laughs> Ayan, kausap niya asawa niya. Sa New Year na lang daw kami gagala. May nagyaya sa amin, maraming handa daw. Doon daw kami. Masarap magluto yun si Kabayan. Cook siya doon sa ano, inihaw. Ayan. Iharap nga natin. Ay, wala pala yung tripod. Oh, siya. Subo-subo na. Lola mo yan, nakatulog na.
Pwede rin naman no, kahit isang lata lang na gatas na.
Mm.
Lasang sopas pa naman eh. <laughs> Bukas dadalhin ko yung ano, yung ginagawa kong ano, hindi ko pa tapos eh, macaroni, tapos ire-rep ko yun. Para mas bongga. Yun kakainin namin doon sa shop. Diba? Yung macaroni salad. So, ayan. Hahataw na akong kumain. So, thank you for watching. Merry Christmas ulit sa inyong lahat dyan. At manigong bagong taon. Okay, I love you all. Bye!